At uh, pupunta na po sa ano sa So ere po, pupunta na po sa Senado po mga ka-B J.
Check one, one, two, check, check, two, three, three, check, check. Check one, three, check.
Okay mga kabayan.
Check one, two, three, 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 check, check, two, three, three. Let's check one, one, three, check, check, three.
Magandang umaga mga kasama! Tayo ay nananawagan sa mga senador na manindigan kasama ang taong bayan. Piliin ang katotohanan kaysa sa pansariling interes at hayaang umusad ang impeachment trial. Tindig Pilipinas! Nandito ang Akbayan Party! Marahil nagtataka ang ating pulutong dahil walang entablado! Ang nangyari, nagbago ang isip ng Sergeant at Arms ng Senado at pinabaklas ang ating entablado! Sa kabila ng tayo ay may permit at nakataga sa bato, Article three, Section four, ang legalidad ng pagkilos at protesta nito. At muli, mula sa Tindig Pilipinas, kasama natin ang mamamayang liberal, Liberal Party, Magdalo Party, Alyansa ng Samahang Pantao o ASAP. Nandito rin ang Solidar Talisayin. Kasama rin ang The C S O Guild. Ng may sapat na dahilan na tuloy ang laban! Tuloy ang laban! Tuloy ang laban! At mula sa hanay ng Nagkaisa Labor Coalition, nandito ang Federation of Free Workers. Kasama rin natin ang National Federation of Lamang simpleng pananagutin.
Ito ang mga kasalanang hindi gawa-gawa, kundi halaw sa tunay na kalabisan, katiwalian at kawalang pananagutan. Ito ang rampa ng pitong kasalanan ni Sara Duterte. Article one, makikita at hindi natin kalilimutan na ang isang opisyal na mataas na nanunungkulan ay madaling magbanta ng kahit na ayan. Isang tahimik pero mapanganib, handang pumatay si Sara Duterte. Article two, Sara Mary Grace ang edukasyon, may nagmistulang Queen of Snacks, milyong-milyong pondo ang nilustay para saan? Sa Piattos, ang kaban ng bayan, ginawang tindahan ng chichirya. Siyempre, hindi papahuli ang Article three, laptop bidder. Overpriced laptops, anomalya sa procurement, tahimik ang kanyang opisina. Sino ang tunay na bidder? Sino ang nakinabang isyong ito? Tila si Sara Duterte.
Ilang latutugasin.
O giliw ko.
Kahit ang sarap niya kaldangan, ang ating itatatak muna palambing.
Pero meron pa, Article number four, nasaan ang S A L N, Inday Sara? M L D F I C, kay ganda ng kasuotan, pero kay tagal ng pagtatago. M L D F I C sa inyo at tila pareho rin sa pagtatago ng yaman. Wow! Sa likod ng ngiti, may bakas ng dahas sa Davao, hindi lamang sa pinamumunuan, kundi isang rehimen ng takot. Sino ang pinatahimik? Sino ang pinatay? Ang tanong, berdugo ka ba o leader ng bayan, Sara Duterte?
Ang mga Duterte sa kanilang posisyon mula Davao at buong
Nakamapanganib, Sara, the Toxic B P. Ito na siya, ang Queen of Projection, ang Toxic B P ng ating bansa. Puno ng bahid, lason ng bawat galaw, parang chemical spill sa gobyerno, walang uh, warning, pero siguradong may damage.
Liti!
Litisin!
Sara Duterte!
Dismiss ang impeachment. Kami po na bahagi ng Impeachment three o mas kilala bilang People Impeachment Movement ay hindi po mananahimik. Hindi po kami titigil. Patuloy po kami kikilos, magbabantay upang mapanagot hindi lang ang pangalawang Pangulo, kundi ang lahat ng mga magnanakaw ng mga opisyal ng ating gobyerno. Kami po ay kikilos, hindi po kami magpapatahimik, hindi kami tatahimik. Wala pong pwedeng magpatahimik sa amin. Kung makita na na po natin sila ay nahatulan, doon marahil mananahimik na kami at magpapatuloy sa kanya-kanyang buhay. Pero ngayon, ang iba't ibang mga grupo, iba't ibang mga organisasyon, iba't ibang mga katayuang buhay, mayaman, mahirap, ngayon sama-sama upang iparating sa Senado na meron po tayong dapat gampanan, meron po silang dapat gawin. Let us all uphold the Constitution. Respetuhin po natin ang konstitusyon. Ituloy ang paglilitis, huwag pong patahimikin, huwag iligtas si Sara sa likod ng ating mga pa, kata, pag, mga takot na mga senador na ayaw harapin ang katotohanan na merong kasalanan ang kanilang pinagtatanggol. Muli, mula sa grupo po ng People Impeachment Movement, kami po ay nananawagan sa Senado at sa lahat ng kapwa Pilipino. Harapin natin ang katotohanan. Harapin natin ano yung dapat gawin. Let us all uphold the Constitution. Atin pong litisin at tignan kung mayroon talagang katotohanan. At kung wala, wala naman tayong problema doon. At kung meron, siya i-convict at panagutin sapagkat meron siyang responsibilidad at pananagutan sa bayan. Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
Maraming salamat po. Kaya ang sigaw ng sambayanan, defend! Defend!
Defend the Constitution!
Defend! Defend!
Defend the Constitution! At para sa ating susunod na mapagsalita mula sa Student Council Alliance of the Philippines, si kasamang Matthew Silverio.
Isang mapagpalayang araw sa ating lahat, mga kasama. Mapagpalaya kasi gusto natin maging malaya sa mga mandarambong at magnanakaw ng sektor ng edukasyon. Marami dito ang mga kabataan, mga estudyante at mga magulang ang ninakawan po ni Sara Duterte bilang dating DepEd Secretary ay kaming Mga kabataan. Ito ay dapat mga classroom, mga upuan, kagamitan, baka nga extra building pa sa mga paaralan. Pero ang ginawa ni Sara Duterte sa pamamagitan ng mga confidential funds, intelligence funds, at kung ano-anong chichirya na kagaya ni Mary Grace Piattos at kung ano pa, ay sinayang, inaksaya, at hindi natin alam kung saan napunta. Escudero! Chiz Escudero! Kung hindi nyo ito gagawin, ang, man, ang man, magpapanagot sa inyo ay nandito sa labas. Ang estudyante, ang kabataan, at sama-samang puwersa ng mamamayang Pilipino. Mga kasama, huwag i-dismiss! Ituloy ang paglilitis! Palayain natin ang mga sarili natin sa mga mandarambong at magnanakaw.
Nalulung sa sinumpaang tungkulin ng mga institusyon, madagdagan ang pagkalulog ng aming tiwala sa sistema panghustisya. Maanayang hatulan at parusahan agad-agad. Bakit sila may
Katotohanan at hustisya para sa taong bayan! Huwag tayong magpadala sa mga teknikalidad na ginagawa ng Supreme Court. Kailangang manaig ang katotohanan, impeachment trial ang gusto ng mamamayang Pilipino, hustisya para sa bawat manggagawa na nagsasakripisyo, hustisya para sa aming mga pamilya, sa aming mga anak, at sa taong bayan. Kaya mga kapatid, ang ating sigaw, Sara Duterte, litisin, litisin, mabuhay ang uring manggagawa, mabuhay ang kababaihang Pilipino!
Gonzales.
Ah, magandang umaga. <laughs> Energy daw. Energy daw. Medyo ang hirap sundan. Hindi, ilang araw na rin kami nag, ano, no, nagrarally, nag, ano. Grabe. Kasama rin sa motion para sa Supreme Court. Kasama rin. O, sige. Tandaan nyo, hindi pa dinidinig ang mga reklamo ng taong bayan. Nadinig na ba kayo? Nadinig na ba kayo?
Yan. Hindi tayo dininig sa Senado. Hindi pa tayo nadidinig sa Senado. Nadinig na ba tayo sa Su- Korte Suprema?
Hindi!
Oh, mga bingi. So, yan ang inaalis nila sa atin, ang karapatan natin na marinig nila. Ha? Karapatan nating magreklamo, magsabi kung anong mga kasalanan. Itong mga kasalanan na ito, nagawa na. Ha? Nagawa na. Nagawa na. Nagnakaw na ba siya? Mga loko, niloloko nila tayo eh, di ba? Niloloko nila tayo. Nakuha niyo ba yon? Niloloko nila tayo. Ginagawa nila tayong tanga. Ginagago tayo. Mary Grace Piattos? Mary Grace Piattos? Meron bang taong ganon? Meron bang taong ganon? Imposible. Ganyan. Sabi nga nila, kapatid ng magnanakaw ang... O yan. Ba? Kapatid ng magnanakaw ang sinungaling. So, hindi lang sila magnanakaw, sinungaling pa sila. Dapat ba silang manungkulan? Yan ang sinasabi natin. Dapat ba silang bigyan ng kapangyarihan? Yan ang sinasabi natin. Hindi dapat sila nasa kapangyarihan. Gaano kalakas ang kapangyarihan nila? Gaano kalakas? Nakita niyo ba? Kanina may stage tayo dito. Kanina may stage tayo dito. Ngayon wala na. Yan ang kapangyarihan nila. Tinanggal nila ang larangan ng Supreme Court, tinanggal nila ang larangan ng Senado, pati ba naman ang lansangan tatanggalin nila sa atin? Papayag ba tayo? Yan ang ginagawa nila. Pati kalsada, pati lansangan, ngayon na lang ang larangan na natitira sa atin, tinatanggal nila sa atin. Papayag ba tayo doon? Sinasabi nila, umuwi na raw tayo. Diba, tinanggal nila yung stage, umuwi na raw tayo. Uuwi ba tayo? Maghihintay tayo habang walang katarungan, habang walang pananagutan. Yan lang ang hinihingi natin, pananagutan, sumagot sa mga tanong. Ang daming tanong na hindi sinasagot. Ako nga, nung bata ko, pag pinabili ako ng patis ng lola ko, pagbalik ko, tatanungin ka eh, di ba? Pag hindi ka sumukat, anong gagawin sa'yo yung lola mo? Palo! Palo! Di ba? Bata ka pa nun. Ito, matatanda na sila, ayaw pa nilang sumagot sa mga tanong ng mga may tunay na kapangyarihan. Sino may tunay na kapangyarihan?
Kanino yung perang binibigay nilang bilyon-bilyon? Biro nyo, tayo ang humihingi ng due process. Yan ay karapatan natin. Maraming salamat. Litisin, litisin! Sara Duterte! Sara Duterte! Huwag i-dismiss! Ituloy ang paglilitis! Huwag i-dismiss! Tuloy po ang laban. Maraming salamat po.
Isang mainit na pagbati sa ating lahat. Alam ba ho ninyo kung bakit tayo nandito? Dahil alam natin na si Chiz Escudero ay balak niyang i-dismiss o huwag ibuksan ang impeachment court para litisin si Sara Duterte. Papayag ba ho tayo? Maliwanag po na tayo po ay nagsampa ng motion for reconsideration sa Korte Suprema. Ang issue, simple lamang, dahil ilang beses na dumaan po tayo sa impeachment. Nung sinubukan po na impeach si Chief Justice Davide, sabi ng Korte Suprema, gawing maliwanag po natin kung kailan considered initiated ang isang impeachment complaint para hindi magkaroon ng multiple complaints sa mababang kapulungan. Ang sabi ng Korte Suprema, simple lang, filing and referral sa Committee on Justice sa House of Representatives. At ito po ay sinunod ng iba't ibang mga impeachment. Noong sinubukan po na impeach si President Gloria Macapagal Arroyo, sinubukan po yan. Pero alam rin po natin, sa siyam na taon na Pangulo po si Gloria Macapagal Arroyo, ay sinubukan rin po ng ilang na mga kababayan po natin na magsampa ng iba't ibang hindi kompleto yung proseso para sabihin po natin tumakbo na yung one year. Ito, pumasok po yung pang-apat na complaint. Hindi po ito sumunod sa masabi po natin regular process. Dahil maliwanag po sa ating saligang batas, kailangan lang po natin makuha ang one-third ng mga miyembro ng Kongreso. Ano yung one-third? one hundred two congressmen only need to endorse the impeachment complaint. Automatic na po yan. Pupunta sa Senado dahil maliwanag rin po yung provision. Trial forthwith shall proceed.
Ah, may truck ba yan?
Eh ano nangyari? Anong ginawa po ni Chiz Escudero?
Mamaya alas dos, malaki yan.
Sinabi po niya, eh hindi naman immediately. Pero maliwanag po sa ating saligang batas, forthwith, kung anong ibig sabihin po noon ay immediately. Ang problema po, mas naging immediate yung naging desisyon ng Korte Suprema. Sila yung sumunod ng forthwith para ma-dismiss yung kaso. Kaya tayo po ay nandito para ipaglaban ang karapatan po natin para mapanagot si Sara Duterte sa iba't ibang mga kaso na sinampa po ng taong bayan. Kaya importante po na matuloy ang paglilitis. Importante po dinggin ng Korte Suprema ang motion for reconsideration ng taong bayan dahil hindi naman kailangan na magkaroon ng due process sa one-third na probisyon ng ating saligang batas. Ang due process po ay yung paglilitis sa Senado. Kaya tayo po ay nandito, babantayan po natin ang impeachment court para ipaabot po natin sa ating mga senador, kailangan ituloy ang paglilitis ni Sara Duterte. Litisin, litisin! Sara Duterte! Maraming salamat po sa inyo lahat.
Maraming salamat po, Attorney Irene Tañada mula sa Liberal Party.
Sige po, thank you, thank you so much po mga ka-B J.